Buenos dias, damas y caballeros. Yeah. May magaganap daw dyan ng People Power sa Manila. Specifically, yung lugar ng mga bilyonaryo at trilyonaryo na Forbes Park. Ha, dyan sa Makati. Dyan daw ang sentro ng People Power. Kasi di umano, meron daw anim na bahay dyan si na bilyon-bilyon ang halaga, si Speaker Martin Romualdez. Kaya itong anak ng bilyonaryo rin or na si dating Congressman Billy Barzaga ay at mayor ata yung nanay naging mayor rin ay mamumuno daw ng isang people power dyan para lusubin, ha? Lusubin siguro, sirain or sunugin yung anim na bahay daw according to them sa Forbes Park ni former Speaker Martin Romualdez. So maganda to. Maglaban-laban yung mga bilyonaryo, yung mga trilyonaryo, ha? Anyway, sila lang man ang kumikita sa bansa eh. Tingnan mo itong si Kiko Barzaga, ha? Na kwan daw, yung fire starter. Ito hindi magtagal, maaresto talaga ito for inciting to sedition eh. At matanggal talaga ito sa Ethics Committee pretty soon dyan sa House of Representatives. Yun. Ito na daw, ito na, this is it. Ha? Kung nilangaw ang rally nila noong September 21, this is it na daw. Ha? Magtipon-tipon daw sila mamayang hapon dyan sa labas ng Forbes Park. Medyo, unlike EDSA, unlike the EDSA Shrine, medyo maliit yan lugar, masikip yan lugar sa Forbes Park.
At magkakagulo talaga dyan because kung dadami ha, kung dadami yung tao dyan, maapektuhan yung traffic ha. Pero doon daw sila sa EDSA side ha, sa entrance ng Forbes Park. Tingnan natin ha. That will be a security challenge. Alam niyo naman yung Forbes Park, yan ang pinaka ha, lugar na isa sa pinaka oldest ha. Mga dati mga Amerikano nakatira diyan eh, yung namumuno pa sila dito sa atin. Ngayon mga embassies andyan sa Forbes Park ha. Mga embassies ng iba't ibang mga official residence, if not mga embassies ng mga ibang European countries ha. Nandyan Asian countries at karamihan ng mga ambassadors residence ya, dyan rin sa Forbes Park. Kaya this will be a security issue ha, na hindi naman na present itself nung nagtipon-tipon yung tunay ha, tunay na mga tao na galit sa EDSA People Power Shrine at saka sa Mendiola kasi these are public places. Pero ibang usapan na kung dyan sa Forbes Park. In fact, kabisado ko yan Forbes Park kasi ang laki rin. <laughs> Eh, 2, 5 ektarya ata ang bahay dyan o 1 ektarya ang bahay dyan ni Kwan rin, Presidential Legal Advisor na naging client rin natin na si former Senate President and now Presidential Legal Advisor Juan Ponce Enrile. At ang dami mga may golf course pa dyan, Manila Golf. Mga dyan talaga yung mga super duper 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 rich. Kaya tingnan natin, ha? Baka binabalak nila gawin yung Indonesia or Nepal. Nepal situation dyan, ha? Baka gagayahin nila yung nangyari sa Nepal na susunugin nila yung mga bahay dyan. So, tingnan natin ha, kasi first time ata ito na dyan, <coughs> excuse me, dyan mismo sa Forbes Park. Pero very kwan lang, ironical lang kasi alam naman natin yung whereas yung People Power, whereas yung September 21 na rally, ang namumuno doon yung mga leftists and church and opposition groups na hindi naman mga bilyonaryo, pero ngayon bilyonaryo kasi dekada ng tatay nito si Billy Barzaga at dumikit rin talaga kay Gloria Macapagal Arroyo at kay sa mga DDS later on kay Duterte. So tiba-tiba na rin, bilyonaryo na rin itong mga Barzaga. So this is a fight of the bilyonaryo against trilyonarios. Trilyonarios. At yung siyempre yung biggest trilyonaryo na target tanggalin ni Kiko Barzaga ay si President Bongbong Marcos. Inamin naman ni Imelda Marcos sa interview ni Mel Tiangco na may mga estimated 3 trillion daw ang pera nila. 3 trillion. Kasi yun yung panahon na ang campaign na promise ni Imelda Marcos ay kung manalo siya sa presidential election, ibabalik niya yung pera, nakaw na pera nila, ibabalik sa taong bayan at maging mas mayaman pa raw tayo kaysa Japan, kaysa Korea. Ha? Yun. Kaya sana na, hindi naman siya na-elect presidente, pero sana gawin <laughs> ni President Bongbong Marcos. Yung mga galit sa kanya noon-noon pa dahil sa Marcos dictatorship, baka magiging mas magsusuporta pa sa kanya ngayon. Ha? Sana nga <laughs> gawin ni President Bongbong Marcos. Pero hanggang hindi niya gagawin yan, ganyan, hindi rin hindi he will not make up with the Filipino people, baka delikado na one of these days baka matanggal na siya. But not today. Kasi for sure, lalangawin yan rally ni Billy Barzaga. Baka maaresto pa nga yan mamaya for public disturbance eh. Ha? So tingnan natin, babantayan natin yan mamaya. Ha? Panoorin muna natin itong kwan niya, itong meow meow na speech niya. Ha? Para alam nyo yung konteksto kung bakit or kung anong balak niya gawin. Ha? At i-share nyo na rin itong vlog, i-like nyo na rin itong vlog kasi pwede ito gamitin ebidensya laban kay Meow Meow Kiko Barzaga.
For too long, too long have our cries for justice. My fellow citizens, it is now time to fight back against corruption.
For too long have our cries for justice fallen on deaf ears. September 21 was only the beginning, though from what I have observed, unfortunately the mass protests on September did not affect the Marcos administration, because they are far too detached to understand the severity of their crimes. And so, tomorrow, October 12, 2025, we will be protesting on the front doors of the greedy and corrupt. We will deliver the people's anger right at their doorstep. We will bring the frustrations of those who lost their homes to corruption to the homes of those who are corrupt. We will be protesting at Forbes Park. And before I end my speech, don't forget the essentials. Wear a hood to shield yourself from the weather, a mask to prevent the spread of diseases, and shades or glasses to protect your eyes from the dirt. Stay safe and God bless you all.
<laughs> Ang bilyonaryo mga Barzaga, lalabanan. O marami nagtatanong, bakit daw Forbes Park? Pasensya na po, pero third world country po tayo. Yung mga ibang mga upscale subdivision sa ibang mundo, park rin po talaga ang tawag. Kasi po, kung papasok po kayo sa Forbes Park, akala nyo nasa park kayo. Ang dami century old na acacia tree. Andyan yung Manila Polo Club, yung mga naglalaro ng parang yung polo, larong polo na ma-maintain ka lang ng mga kabayo. Milyon-milyon na siguro, mga 50 million a year gagastusin mo ma-maintain lang yung kabayo, pati yung mga nag-aalaga sa kabayo, ganun. So kaya normal lang yan to call, at ganun na yan through history. They call it more as Forbes Park kasi nandyan rin naman yung historic church, ganon. Pagkatapos San Antonio Plaza, may plaza rin naman yan. Pero kung dadami yung tao, medyo maliit lang at yung plaza, andyan yung church at saka yung mall. So paalisin rin sila yan. So kaya it's no wonder why it's called a park. Ha? So meron lang, ang concept kasi natin <laughs> yung subdivision o residences ay isang lugar na dikit-dikit yung mga bahay. Ha? Walang puno. Diyan sa Forbes Park, makita nyo yung mga bahay diyan, sa harap nila maraming mga garden, malalaking garden. Kaya it's really called a Forbes Park. Ganun rin sa ibang bansa. Tayo lang kasi third world country tayo, mahirap lang tayo dito. So yung wala, halos maliit lang talaga yung garden o walang garden yung mga bahay. Pero sabi nga nila, the rich are different from you and me. Ang lalaki. Tulad sabihin ko na lang sa inyo ha.
Ilan hektarya bahay ni Juan Ponce Enrile, meron, pagpasok mo, akala mo walang bahay. Kasi makikita mo, puro puno. So lalakad ka pa sa loob, meron receiving area. Receiving area lang yun, pero minsan doon sila nagmi-meeting, kumakain. Pagkatapos, pupunta ka pa sa loob, sa office niya, another building. And then pupunta ka pa sa loob, sa residente niya. And then pupunta ka pa sa loob, sa chapel niya, may chapel siya sa loob. And then nandun malapit sa chapel, yung bahay ng asawa niya. Isipin mo, ganyan ang mayaman. <laughs> Kaya sinasabi ko sa iyo, the rich are different, different from you and me. Kaya ipasok nyo na sa ulo nyo, park talaga yan. Because ganyan, hindi yan yung isang residente, andun na yung bahay, andun na yung swimming pool. Hindi. Ito yung isang residente, mga limang bahay. Meron receiving area, meron building for the maids and the drivers and the bodyguards, meron building for the office. Mga apat na building sa isang lugar, pagkatapos ang daming puno. Park talaga. Park talaga. Bawat bahay, park talaga. Ha? So, hindi man sa pagyayabang, pero yung lugar namin doon sa Rizal, sa tutok ng bundok ng Rizal, na San Mateo, Rizal, yung boundary ng Quezon City at Marikina, ganyan. Resort ang tawag, resort. Resort ang tawag sa lugar namin kasi ang daming puno. Akala mo nasa parke ka. Parke, the whole subdivision is a park. <laughs> So, kasi natatawa ako, marami na ko-confuse dito eh, kung bakit daw park ang tawag. So, it's really Forbes Park. Kaya nga sabi ko sa inyo, ang mga, meron yata bahay dito si Manny Pacquiao na ang halaga ay mga 2 trillion, 2 trillion. Ah, 2 billion, sorry, 2 billion or more, ganon. So ganon, iba talaga sila. Iba talaga yung mga super duper rich. Ganyan kakawawa ang Pilipino, yung social divide, yung 10% of the Filipino, 10 or sabihin natin 5% of the Filipino people, o kahit mga 1% na lang, the super duper rich, control 70% of the country's wealth. Ganyan. Ganyan kalaki yung social divide sa atin. Ha? Kung makita nyo lang dito sa Zamboanga City, gaano naghihirap yung tao.
Ha, samantala sila dyan, parke, parke. Ekta-ektarya ang bahay ng mga, kasi nagsimula yan sa mga kwan eh, mga Amerikano eh. So, kwan talaga, iba talaga, iba talaga. Ha? Kaya park ang tawag dyan. So, yan nga ang irony dyan. <laughs> Isang, ito rin siguro sa mamahalin kwan rin sa itong si Kiko Barzaga sa mamahalin na subdivision rin siguro nakatira ito sa Magallanes o somewhere ganun. So Magallanes rich versus the Forbes Park rich. <laughs> So people power ng mga mayaman laban sa super duper mayaman. Ha? Kaya huwag kayo sumuporta dito. Kayo mga DDS. Ha, ginagamit lang kayo, ginagamit lang kayo nitong mayaman na ito. Bakit magpi-people power siya? Ha? Kung gusto niya talaga tulungan kayo, di ba nagpapakita siya ng pera? Tingnan ko ha. Kung meron ako yung video na nagpapakita siya ng pera. Sandali ha. Si Kiko Barzaga. Ibigay niya sana lalo na ngayon. May sa lugar ng idol niya sa Davao, may earthquake. Sana doon siya nagpamutmot ng pera. Sandali ah. Sandali. Tingnan ko. Nagpadala sa akin yun ng BAT team eh. Nagpapakita siya ng cash eh. Kumbaga, mayaman rin talaga mga Barzaga. Kaya wag na tayo magpaloko pa. Ha? Magpaloko sa kanya. Siguro, gagastusin niya yan pera para magbayad ng mga magrarally. O kung bayaran naman kayo, sige lang, kumita kayo. Pero wag niyo isipin na ginagawa niya yan para sa inyo. Ginagawa niya yan para sa sarili niya. Kaya wag na kayo magpauto kay Meow Meow Barzaga. Tingnan mo, yan. Kaya sinasabi ko na people power ng mga milyonaryo at bilyonaryo. Tingnan nyo, ha. Oh. Oh. Tingnan nyo, si Meow Meow Barzaga. Ang daming pera, oh. Oh. Meron ba tao na normal, ganyan, gagawa ng ganyan, oh. 300,000 bill. Oh, yan, ang dami daw niya pera. 1, 2, half a million. Half a million. Ha? Bakit hindi siya nagbibigay sa tao? At nagpapakita rin niya yung background na bahay niya, parang 100, 200, 300 million ang itsura ng bahay niya.
Oh, tingnan mo. 1, 2, 350,000. May normal ba na tao na ganyan? Gumagawa ng ganyan? At kung gagawa ka lang ng ganyan, eh magbigay ka na lang. O gayahin mo si Bat. Andito, nagtsatsaga. Andito sa kwarto ko, nagbiro pa isang kaibigan ko. Sabi niya, "Bat, kwarto mo pala yan. Baka one day yung may babae na lang hubad kwan dyan, lalakad dyan sa likod ng kwarto mo kasi nakitang-kita yung kama. Baka may kwan daw, magigising babae na hubad." <laughs> Attorney Jay, ikaw ah. <laughs> So dito tayo kahit medyo maliit lang yung condo natin at nasa kwarto lang tayo, pero nagsasacrifice tayo para ibigay ng trabaho. Ikaw, ilang tao ang nabigyan mo ng trabaho galing sa pera mo, galing sa sariling sikap mo? Yun, mga staff mo sa Kongreso, kami rin nagbabayad yan. Kami rin nagbabayad yan. Nagyayabang ka pa, oh. Tingnan mo, 350 peso bill, oh. Tingnan mo yan. 300,000 o 400,000. Ano, 500,000 eh. 5 kwan eh. May normal ba na tao na gagawa ng ganyan, no? Kaya kayo, kung sasama kayo sa mga rally niya, dapat bayaran kayo ng mga hundreds of thousand. Kasi pera nyo yan. Pera nyo yan. Ha? O yan, o. O ito. One, dali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, oh. Mga 1.2 million. 1.2 million. Pero meron ba kayo narinig na merong gumawa na feeding program, medical program? Si Kiko Barzaga, puwera sa hikayatin ang taong bayan, mag-aklas sa gobyerno. Tayo naman, paminsan-minsan critical naman tayo kay President Bongbong Marcos, pero ayaw rin natin bumagsak itong gobyerno kasi magiging presidente <laughs> si Sara Duterte o mag-military junta na lang tayo. Si Magalong ang head. <laughs> Ha? So kayo mga i-share nyo ito para makita ito ng mga ralista. Sandali, parang nawala tayo.
Okay, akala ko nawala tayo. So, i-share nyo itong vlog para makita ito ng mga ralista para humingi sila ng malaking bayad kay Meow Meow. Kasi marami naman siya pera ng bayan, no? Marami naman siya pera ng bayan, no? May normal ba tao na gagawa dyan? Ganyan? Ha? Yan, o yan. Ah, yan o, 1.2 million. O yan o, mga 100,000. Grabe. Tapos o ito, project niya dapat 2023 pa natapos. So siguro yung mga pera, pinapakita niya galing sa kontraktor. O, May 20, May 4, 2023 pa dapat natapos. Pero bakit hindi pa natapos ngayon? So, yan ang Kiko Barzaga nyo. Ha? Eh, hindi lang may topak, kundi kurap pa siguro. Kaya tingnan natin, tingnan natin. Siguro meron rin pupunta dahil sa pera niya, pero it will not succeed dahil walang support from the masa. Walang support sa ordinaryong tao tulad natin na hindi naman kasing yaman niya or kasing yaman ni Romualdez. Sila-sila lang yan, mga mayaman, mga mayabang na nag-aaway. Wala silang paki sa atin. Sila yung 1% na rich habang tayo lahat naghihirap. So yun lang muna. Yun lang muna ang paunang vlog natin dito. Mamaya babalik tayo for update dyan sa Meow Meow People Power. Hindi na langaw, kundi Meow Meow na. Pusa na ang pupunta dyan sa rally ni Meow Meow Barzaga. Ha? O malay natin, baka pupunta si Sara, tingnan natin. O si Pulong, o si Baste. Tingnan natin. So, pero definitely, rally lang yan. It will not lead to a people power. Ah, it will never lead to a people power. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. And see you in my next vlog.